Happy birthday to you. Happy birthday, Indong! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay birthday po ng aking bunsong kapatid na si Indong. Maya-maya po ay magluluto po ako ng spaghetti. So para po may handa si Indong kahit kaunti lang na sa pagsasalu-saluhan po namin mamaya. Tapos po mga kadilag ay sila Indong ngayon ay nasa sa likodan dahil sila daw po ay magkakatay ng pato. Yun po ay yung duck o bibi. Tapos ay tamang-tama din po mga kadilag dahil kamakailan po ay nagpunta po dito sila Ate Chula at nagdala po sila nung bigay po ni Tita Ninang na pressure cooker. Ayan, thank you so much po ulit kay Tita Ninang. Magagamit na po ngayon yung pressure cooker dahil yun nga magkakatay daw sila Indong ng pato. Ay itatry po natin diyan na palambutin sa pressure cooker para mabilis na lumambot. At ngayon po ipapunta ako sa likodan dahil naroon po yung pato na kakarnihin po nila Indong. Sound trip pala dito. Narito na po ako sa may likodan at sila Indong pala dito yung nagpapakulo na ng tubig. Ayan na yung pagkukuan pagtatanggalan ng balahibo. At birthday po ang ating birthday boy. Happy birthday, Bendong! <laughs> Siya po ay 18 years old na.
Kung sa babae ay dibo.
Kung sa babae ay di mo Pox. At si Pox po ay naririto. Ayan, siya po kababalik lang din nung minsan. At si Pox ang katukatulong ni Indong na magkatay ng pato. Ba, may manok pa! Aba, kakatay na, nakikakatay ng mga alaga. <laughs> At kukunin na daw po nung dalawa yung pato. Naroon na po. Kinulong na din. Ayan, nakuha na yung pato. <laughs> Wawa naman. Dalawa po pala ang kakatayin ni Indong. Indong at saka ni Pox. Ayan. At ngayon po ay pabalik na muna ako sa bahay. At ako'y maghuhugas muna ng mga hugasin doon. At very po si Tala. Aba! <laughs> Ganda naman.
Pabuyod at mamaya.
Basa pa ang hair. Bawal pang magpuyod. Ganda naman. Ayan. Marunong nang magpakit sa camera.
Gandahan mo muna sa atin.
Ganda muna, ganda. <laughs> Oh, galing. <laughs> Oh, asim na asim. <laughs> Update po mga kadilag doon sa bibi na lulutuin po nila Indong. Ayan, ito po yung na-chop na po nila. Tapos ay nailagay ko na din po dito sa pressure cooker. So masusubukan na. Nilagyan ko na din po yan ng salay o yung pong tanglad. Masusubukan na po itong bigay po sa amin ni Tita Ninang. At ipe-pressure cooker yung pato ng 30 minutes. Ayan, at update mga kadilag. So ito po yung malapit na. Malapit ko na pong ahonin dahil 30 minutes na po ang lumipas. Ayan. Niresearch ko din naman po kung paano yung tamang paggamit po ng pressure cooker. At yun nga po yung may tendency na kapag ka binuksan ka agad at may pressure pa ay tumalsik. Pagkapatay po ng apoy, mga kadilag, hindi muna agad-agad bubuksan. Kapag ka wala na tong tunog. Bali, pagkapalambot po na ito mga kadilag ay si Indong po at saka daw po si Poksang magluluto. Dahil recipe po nila ito. Adobo sa gata daw po ang kanilang gagawin. Magkasin. Dito lang pinalambot po sa bago pong steamer namin from Tita Ninang o Tita C. Thank you so much po. Laking bagay. At saka nga po, sabi ni Mama, ay natupad na daw po yung kanyang pangarap na magkaroon ng pressure cooker. Tuwang-tuwa po yun nung binigay po dito nila Ate Chula. Nung dinala nung isang araw. Wow. Yan, at na-off ko na po mga kadilag yung apoy. At ito yung napanood ko sa YouTube. Para mawala po yung pressure. Satisfying. Kapag ka daw po wala na yung ganayan, yung tunog, pwede na yung buksan.
Yan, at wala na pong pressure. Ayan, at akin na po siyang nabuksan. Ito na. Wow, bango ng pato. Pox, kero na to. Endong. Tingnan natin kung malambot na. Yan, at okay na po ito. Malambot na. Kumuha kami ng isang tipak. Aahunin tapos ay ang next daw pong palalambutin nila Indong ay yung native na manok ko. At ngayon naman po mga kadilag ay katatapos ko pong maligo at papunta po ako sa bayan dahil bibili po ako ng pang spaghetti na lulutuin ko po at saka pinakang regalo ko na din po kay Indong. Bibili na din po ako ng pizza. Tapos po mga kadilag ay bibili na din po ako ng skim coat na gagamitin bukas. Dahil nagpunta na po kanina dito yung isang pintor at yun nga, pwede na daw po sigurong mag-skim coat ulit sila bukas para matapos na po yung dito sa may harapan. Uulan po talaga lately. Kaya yung pong sa harapan ay pinatigil muna ng ilang araw. At ako daw po ay sasamahan ni Kagwapo lang at siya po ay akin lang inaantay at paalis na din po kami. Yan, at narito na po si Lugs. Let's go!
Let's go mga kadilag.
Alam na po niya na <laughs> papunta po kami sa bayan.
Aso.
Siya po ngayon nakatio dahil bukas ay siya ay papuntang Calamba.
Kaluwas.
Ayan, at bibili na po muna ako ng pizza. Narito na po kami sa bayan. Dito na muna ang inuna. Para bago bumili ng skim coat ay nare-ready na yung pizza.
Yups.
Tahan, naka-order na po ako ng pizza. So, tamang-tama dahil after 30 minutes daw.
Saka babalikan. Pwede tayo muna bumili na ng iba pa nating bibilhin gaya ng skim coat.
Skim coat. Narito na po kami sa hardware at nakapagbayad na po ako. Kukunin na po namin ulit dito sa may likodan. Pare. Nakabili na po kami ng skim coat, nasa motor na din. Tapos po ay dinaan na din namin itong pizza. Nandito na po kami sa bahay at yan na po yung skim coat. Binuhat na ni Lugs at saka ni Indong.
Iyo.
So bali ako po ipapunta na din sa kusina maya-maya. At magluluto na po ako ng spaghetti. Bali, 2 kilong spaghetti po yung aking lulutuin. At pang merienda dito sa bahay. <laughs> Para sa handa ni Indong. Tapos ay si Lugs daw po ay papunta din mamaya sa munisipyo. At meron po silang practice. So kahit wala siyang pasok ngayon, nakatiyo nga po siya, ay magpa-practice daw po siya. At ikititirahan ko na lang ng spaghetti.
Yan. Wow, thank you, Kadilag.
Oo.
Babalik na lang ako mamaya, ha?
Oo, gawa ng baka ikihapunin na din han.
Yan. Thank you, Kadilag.
Welcome. At ako po ay magluluto na nga sa kusina. Luluto na po ako ng spaghetti. Sila Indong ay tapos na din magluto ng kanilang recipe.
Much, much, much later.
At nakapagluto na po ako ng spaghetti. Ayan.
At nakahain na po dito sa lamesa ang handa po ni Indong na amin pong pagsasalu-saluhan. Ito rin po yung kanilang niluto na pato. Yun naman pong inano po nila tinolang manok ay nandun po sa kaldero. So ito daw po ay pangpulutan. Magtatagay daw po ng kaunti sila Indong. <laughs> Tsaka sila Fox. Kaya nagluto ng pato. Tinatawag na po yung mga bata. At para po kami ay makapagsimula na. At habang inaantay po ang mga bata, ang mga bisita po ni Indong, ay gusto ko pong pasalamatan si Tita Ninang, yun po sa pressure cooker. Tapos din po ay sa papizza. Thank you po, Tita Ninang. Dadatingan na po ang mga bagets. <laughs> Ang mga bisita ng Kuya Indong. Sino may birthday ngayon?
Kuya Indong!
Ay, nasa si Amara?
Nandun, nagsiselfone.
Tawagin mo talaga yung bata ngayon ay. Ayan, ang birthday boy. Ito yun po si Mama. Dahil tapos nang magluto, ay tayo ay magpe-pray. Tapos ay yan, kakantahan natin ang Kuya Indong. Tapos ay kakain na. Ready na po si Amara. What happened to your hair? <laughs> Ayan, at kami po ay kompleto na halos. Nasaan si Tatay?
Doon.
Pwede na din sila Tito. Si Tatay! Ah, nagmamaris. So, bago tayo kumain, ay tayo muna ay magpe-pray. Tapos kakanta natin si Bendon. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw at panibagong buhay na ipinagkaloob mo po sa aking bunsong kapatid na si Indong. Nawa po ay bigyan mo pa po siya ng maraming kaarawan at malusog na pangangatawan at ikaw din po ang maggabay sa kanya sa kanyang pag-aaral. At nawa din po, Panginoon, ay basbasan mo ang pagkain na aming pagsasaluhan na nasa harapan po namin ngayon. Yun lamang po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Indong! At ako nga pala ay merong ibibigay sa iyo. Merong nagpapabigay sa iyo ng birthday gift. Ito ay from Mami M.
Thank you po.
Buksan mo na.
Buksan mo.
<laughs> Buksan mo. Oy, oy, oy.
Uy, tinuga.
Bilangin mo, Indong.
Ba?
3, 4,
5. Wow! Meron kang 5,000. Yan daw ay birthday gift sa iyo ni Mami M. Thank you so much po.
Thank you po, Mami M.
Wow, thank you po.
Iyak muna, iyak.
Wait, there's more.
Meron pa rin.
Meron pa. Meron, oh, nagpapabigay din sa iyo ng birthday gift. 1,000 pesos from Tita MJ.
Thank you po.
<laughs> Happy birthday, Indong! Happy ka, happy! Oh. <laughs> Kain na na! Kain na na! Ayan, si Indong po ay speechless. <laughs> Oh, nahihiya. <laughs> May pang-tuition na, oh. Kain na na kayo. Kuhaan na ng pagkain. Kanya-kanya na pong kuha. Ano, Indong, gagawin mo sa iyong natanggap na 6,000 value?
Pang tuition yung kalahati.
Oo, ay yung kalahati. Eh.
Pambayad.
Pang-bike. Oh, pang-ayos po daw niya ng bike. Ayan. Sabi ni Mami M at saka ni Tita MJ ay regalo nga daw nila yun para sa iyo. At mag-enjoy daw ikaw. Happy birthday. Ayan, at enjoy na enjoy na po ang mga bagets. Aba! <laughs> Ninakma na ni Betty. Porkit nakain ka na, nandadakma ka na. <laughs> Nasa si Amay Fox.
May pasok.
Ah, parang.
Datakma.
Si Bibi at saka si Albert eh may ano pa rin, pasok. Ay, si Albert pala may practice. Si Bibi ay may pasok. Pinagtiran din laan po ng pagkain. Ayan, kain-kain lang kayo. Si tatay. Pagtira mo na nga si tatay ng pizza, hati na kami dito. Ganado po ang mga bagets. Bo, masarap. Wow. Ba, iba't na may ginati ang Chloe? Oo, makashare ka dun na. Ay, si Tala.
Nakain ng cheese.
<laughs> Nakikipag-birthday yan na yan.
Nakain ng cheese si Tala.
Sarap! Sarap! Nam, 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 nam.
Nakasarap
Oh, kahit pawis-pawis ay. Maganda po yung aming kinakainan, mga kadilag at paper plate. Hindi na maghuhugas.
Hindi na magliligpit.
Oo. Ayan, yan yung galing kay Mami M din po. Sa package.
At sa tapon na.
Oo, oh, diretso tapon na buhan eh. Enjoy! Si Indong naman po ay pumasok muna saglit sa tindahan. Ito kay kakain na rin. Kain po tayo. Lagay mo si tatay. Hindi na nasa tatay.
Hindi, tama na.
Kakaunti pa yan. Lagay mo pa rin eh. Nandun lang mo si tatay.
Di na pa.
Mamarites.
Okay na yan.
A few inches later.
Ayan, at kadadating po ni Bibi. Galing po sa school. Kumain ka na. <laughs> Birthday ni Bendong. Wala pang kanyang mga bisita. Ah, sakto. Parang narena din ang Kuya Lugs pala, no? <laughs> Oo nga, magkasunod lang kayo. <laughs> Kain na kayo. Kayo pinagtabi ko ng spaghetti. Ito naman sa mga friends ni Indong. Inaantay pa din niya. What the charan?
Yay! Wow! Spaghetti.
Oo, kain ka, sakto.
Sakto.
Pero kayo pinagtira ko na ni Bibi.
Oh.
Magkasunodan nga lang kayo, halos.
Oh. Wow. Ito yung pinagtira mo sa akin.
Isa mga kaibigan ni Indong, ayan.
Ah!
Meron akong tinira sa inyo.
<laughs> Happy birthday, Indong.
Nandun si Indong, ah. Nagagahol, nagsasaing, iya.
Yeah.
Sila ang kanya daw, oo, ay yung mga high school friends lang niya.
Bisita. Friends. Ay, okay.
Tapos sila ay magtatagay. Alam mo eh, legal age na.
Opo. Oh, siya na may legal age na eh.
Iya.
Yeah.
<laughs> Ayan, at ready na po ulit nga si Lugs. Katatapos niyong mag-practice.
Yes. Nag-prepare kami para sa civil service.
Wow. Kain na.
Yeah.
Ayan, ang tinira ko. Tapos ay tigisa kayong slice ng pizza ni Bibi.
Oh, thank you. Happy birthday ulit, Andong.
Awa, si Indong ay busy.
<laughs> Mm.
Indong ay busy na sa kwarto at nag-online shopping na.
Iyaw pa, eh, bakit?
<laughs> May pa-birthday sa kanya si Mami M. Oh, nakakatuwa nga.
Wow! Thank you so much po, Mami M.
Thank you so much po, Mami M. Si Indong ay kuwa, nakakatuwa at speechless.
Talagang tayo ay... <laughs> Yeah.
<laughs> Ay, ganun naman talaga ang reaction lagi ni Indong. Parang si mahihain.
Yo.
Pero siya ay deep inside, eh, parang naiiyak na. Sabi nga kanina ay habang nagliligpit si Indong, ay siya daw ay kinikilig at first time niya makareceive ng 5K.
Mm. Yeah. Abay, si Mami M talaga ay tayo mahal na mahal.
Oo nga.
Sa hindi nakakalimot sa atin.
Nakaka-touch.
So, thank you so much, Mami M.
Thank you po.
Salamat po.
God bless po, Mami M. Ako po ay sobrang saya din. Lalo po nung nakita ko si Indong na masaya. <laughs>
<laughs> Eh, kumain na.
Nakakatuwa. Oo, kain ka na.
Pagkakain na.
Oo.
Mm.
Yan namang papizza ay from Tita C. Tita Ninang.
Tita C, wow, thank you po, Tita Ninang.
Oo. Napapati Tita C na din pati ako. Gawa kala Ate Chola.
<laughs> Salamat po, Tita Ninang.
<laughs> Thank you po. Ayan, kami po ay hindi na masyadong nakapag-invite at sa totoo lang ay ayaw nga din ni Indong na magpahanda.
Mm.
Ay ako naman ay yan nga, nagregalo ko kay Indong ng spaghetti at ayoko naman na ano kumbaga syempre bata pa rin si Indong para ma-feel naman niya ang special kahit papaano sa kanyang birthday.
Oo.
<laughs> Kain-kain lang, Lugs.
Mm.
Ayan, at narito na po ang mga best friends ni Indong. Pasok na kayo at kumain na kayo.
Pinagluto kayo ni Indong ng kanyang specialty. Ni Tarokoy, kasama ni Tarokoy. Ayan, at nagse-set up na po. Sila na magse-set up. Pati yung mga bata naman po ngayon ay alam-alam na din dito. Madalas po dito yung mga yan. Ayan. Sige, buksan mo. Ba't kayo ngayon laang? Kanina pa kayo naantay ni Indong.
Training po.
Ah.
Yes!
Ayan. Kahit kayo diyan ay rain or shine. <laughs> Iya.
The day is singing.
Kain na kayo diyan.
Salamat po.
Yung flu vaccine.
<laughs> Ayan po mga bata kayo, taga dito din sa amin, malapit.
Noong kayo yung parang wala na pagtatrabaho nila.
Kain na kayo. Nakain na po sila. Dapat ay magkanin din kayo at nagsaing din si Indong.
Nandyan.
Bye din na po ang mga person, mga kaibigan ni Indong. Sila po ay dito daw po sa labas para meron daw silang privacy. <laughs> Privacy!
Private.
<laughs> Kahit kayo nasa labas.
Bawal marinig kami ano, pag-uusapan.
Iya.
Tuloy mo na.
Dito na daw lang po sila Indong po pwesto.
Para siya pa ako ng
Yan, at ako naman po pumasok na ulit dito sa loob at by di po si Loops, busy-busy. Nagpo-post po muna siya. Pagkatapos po na ito, pupunta daw po kami sa kanila dahil meron po silang meeting.
Yun yung para sa 50th Golden Wedding Anniversary ni Leonard.
Ah. Siya po after ng practice nila dito po nagdiretso at kumain nga muna. Tapos ay maya-maya po papunta na din po kami sa kanila.
Yeah.
Bali, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po. Bye-bye!